Ano tinagam?
Judy Mark.
Ha?
Judy Mark.
Jody Mark.
Jody, Jody Chong, ganon.
Ano to? Ano, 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 ano tong isdang to? Saan galing yan?
Tao.
Ha?
Sa laot.
Sa laot. Ano nakahuli dyan?
Bilo. Ay, ano?
Sige na, ano, ano, ano nakahuli dyan?
Maliit.
Ha?
Taga po.
Taga. Ah. Ikaw, anak na mangingisda.
Opo.
Ha?
Po.
Oo. Matagal na kayo nakakahuli ng ganyan?
Hindi po ako sangsama.
Eh, pero yung, yung tatay mo nakakahuli ng ganyan.
Opo, paman.
An anong isda yan?
Bonito po.
Bonito. Wala kang yellowfin?
Kunin mo na yun, oh.
Wala pa po. Walang yellow pin.
Ay!
Bakit walang yellowfin?
Wala silang nahuli po.
Bakit walang yellowfin?
Wala, walang dayo po.
Ah.
Ganyan ba talaga ang...
Tanggigi, dorado, yun ang
Il, il, ilang, ilang taon ka na?
fourteen po.
fourteen. Nung bata ka pa, mas mara, ano, uh, ganyan na nahuhuli?
Opo.
O, mas marami?
A- anong huli, ikumpara mo yung huli ngayon sa kanoon, ano mas maraming huli, noon o ngayon?
Noon po.
Mas maraming huli noon. Ha? Pa, pa, paano, bakit mo nasabing maraming huli noon kaysa ngayon?
Na.
Bakit?
Bakit ano? What?
Bakit? Ha? fourteen ka na, di ba?
Ano sa palagay nyo?
Bakit? Bakit mas maraming huli noon kaysa sa ngayon?
Hey, R D.
Hangin po kasi ngayon eh.
Ma maliban sa mahangin, ano pa?
one fifty yung one point five.
Nung bata ka ba, anong ginagawa mo rito sa tabing dagat? Y- yung bang tambak na yan, andyan na yan, nung maliit ka pa?
Wala pa po.
Wala pa.
Wala pa.
So, ilang, ilang taon na yan? Yung, yung tambak na yan? Ilang taon na yan?
Galing yan sa bundok.
Ilang taon na?
Maano na yan, tok na.
Isa, mag, magdadalawa na po siguro.
May dalawang taon na.
Magdalawang taon na.
Oh, ganyan po, ganyan. Pero dati po hindi ganyan yan eh.
So, da- dati walang ganyan.
Dati pa
Oo. Opo. Ngayon yan, ganyan.
Oh, anong gusto mong mangyari dyan sa tambak na yan?
Wala po.
Mawala. Bakit gusto mong mawala yung tambak na yan?
Para maganda po ang dagat.
Para maganda ang dagat. Dati ba lumalangoy ka dyan?
Ganun na paano hindi na minsan.
Ngayon, nakakalangoy ka pa rin ba?
Bigyan.
Opo,
Pero kailangan ng lumakad ng malayo para makalangoy.
In post ko so in magakanya na may kantoy ko na kanya na.
Ah, okay. So, kung ikaw ay uh, mananawagan kay Pangulong PNoy, anong, anong sasabihin mo kay Pangulong PNoy?
Nayabak.
Sige na, sige na, manawagan kay Pangulong PNoy. Anong gusto mong panawagan kay Pangulong PNoy? Ha?
Ano
Anong gusto mong sabihin kay Pangulong PNoy?
Kawawa yung mga lumalaot na.
Sige na, anong, anong gusto mong sabihin kay Pangulo ng Pilipinas? Hinggil sa tambak dito, anong gusto mong iparating sa kanya? Ha?
Kaya mawala yan.
Gusto mong mawala na ito? Bakit mo gusto mawala yan?
Kasi nahirapan po kami, nahirapan po kami lumakad.
Nahirap pa kayong lumakad?
Eh, po at saka yung mga bangka.
Saka yung mga bangka, ano pa?
Ano pa? Ha?
Lumulubog.
Ano pa?
Ano po?
Ah, yun lang. Ikaw, iho, anong gusto mong mangyari dito? Ha? Ha? Anong gusto mong mangyari? Ikaw, iha, anong gusto mong mangyari? Diyan sa tambak na yan, anong gusto mong mangyari? Maalis? Ba't, ba't mo gustong maalis?
Kasi man lumulubog po kami sa putik pag lumalakad po kami.
Lumalak, lumulubog kayo sa putik pag lumalakad kayo. Ano pa? Maliban sa luma, lumulubog kayo sa putik.
Nahirapan po yung bangka.
Nahirapan yung mga bangka. Okay. So, pag nahirapan yung bangka, nahirapan yung putik, masaya ba kayo sa nangyayari?
Hindi po.
Hindi kayo masaya. So, ano mag, anong magiging, ano magpapasaya sa inyo?
Na maalis po yung putik na po.
Maalis na yung putik na yan. Okay. Anong pangalan mo?
Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita?
Ha? Kate? Apelyido mo?
Pascual po.
Kate Pascual. Okay. Maraming salamat, Kate.
Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa?
Ha? Sige, salamat.
Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta.